Si Jesus ang iisang mediator. Ano ba ang kahulugan ng mediator o tagapamagitan? Sa Grego, mesites, katumbas ay go between, arbitrator, reconciler, intercessor. Sa Tagalog ay padrino, tulay, at ang naging maling katawagan ay fixer. Halimbawa ng mga tagapamagitan ay mga pari o priest sa Old Testament. Silang nilalapitan ng tao para mapatawad at sumangguni sa Diyos. Bakit si Jesus ang isang mediator para tayo makalapit sa Diyos? Una, siya ang iisang binigay ng Diyos Ama para daan sa kaligtasan. Ayon sa John three sixteen, sapagkat gayon na lamang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na binigay niya ang kanyang tanging anak upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganon din ang sabi sa Acts four twelve, walang kaligtasan sa kanino paman, sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na binigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Kaya siya lang ang binigay na paraan para tayo maligtas. Pangalawa, ang kanyang dugo ang tanging paraan para malinis sa kasalanan at kamtan ng buhay na walang hanggan. Ayon sa Hebrews nine fourteen to fifteen, gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng kanyang walang hanggang espiritu ay nihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos at maglilinis ng ating budhi mula sa mga gawang patay upang maglingkod sa Diyos na buhay. Tin, kaya't siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan upang ang mga tinawag ay tumanggap ng pangako na pamanang buhay na walang hanggan, yamang naganap ang isang kamatayan na tumutubos sa kanila mula sa mga pagsalangsang sa ilalim ng unang tipan. Kaya walang sino mang may dugong malinis na pwede magbayad sa kasalanan na makapaglalapit sa atin sa Diyos, ang Panginoong Hesus lamang. Pangatlo, ang dugo niya ang tumiyak sa walang hanggang katubusan. Ayon sa Hebrews nine eleven to thirteen, ngunit nang dumating si Kristo na pinakapunong pari ng mabubuting bagay na darating nang sa pamamagitan ng lalong dakila at lalong sakdal na tabernakulo na hindi gawa ng mga kamay ng tao, sa makatuwid ay hindi sa sangnilikha ito.
twelve. At hindi rin sa pamamagitan ng dugo ng mga kambing at mga toro, kundi sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo, siya ay pumasok na minsan magpakailanman sa dakong banal. Sa gayo'y tiniyak ang walang hanggang katubusan. Pang-apat, siya ang tagapamagitan ng bagong tipan magpakailanman. Dahil buhay siya magpakailanman. Ayon sa Hebrews seven twenty-four to twenty-five, subalit hawak niya ang pagiging pari magpakailanman, sapagkat siya ay nagpapatuloy magpakailanman. Dahil dito, siya ay may kakayahang iligtas ng lubos sa mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya. Yamang lagi siyang nabubuhay upang mamagitan para sa kanila. Kaya hindi pwede maging tagapamagitan ng tao kahit siya ay lingkod pa ng Diyos, maging ang ina o ama ng Panginoong Hesus o ang mga alagad. Kaya hindi sino mang tinatawagan na ibang Diyos. Siya ang iisang padrino sa Diyos dahil sa pagbabayad niya sa ating mga kasalanan. Ayon sa First Timothy two five to six, isang Diyos at iisang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao ang taong si Kristo Jesus. Ibinigay niya ang kanyang sarili bilang pantubos para sa lahat. Isang patutoong pinatunayan sa takdang panahon. Ikaw, kanino ka lumalapit at tumatawag para maligtas? Sabi ng Panginoon sa John fourteen six, sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Ganon din ang sabi sa John fourteen thirteen, at anumang hingin ninyo sa aking pangalan ay aking gagawin upang ang Ama ay maluwalhati sa Anak. Siya ang binigay ng Ama, ang dugo niya ang naglinis ng mga kasalanan, ang dugo niya ang nagbigay ng katubusan, kaya siya ang tagapamagitan magpakailanman. Ikaw, ang Panginoong Hesus ba ang iyong tagapamagitan at sa Kanya ka ba lumalapit? Siya ang iisang daan tungo sa Ama.